Magandang tanghali po mga kabady. Ayan po, maghahanda na po tayo ng tanghalian. Ito po, itlog na pula, kamatis. Yan po yung ulam natin ng mapananghalian mga kabady. Gagayak na natin. At sasamahin natin ito mga kabady. Ayan, hiwain natin. Masarap to mga kabady. Simpleng ulam talaga nakakabusog. Ihahalo natin itong itlog na pula dyan. Napakasarap nito mga kabady. Ganyan lang oh. Halo-halo lang. Hiwa. Saka bubuksan natin mamaya yung itlog na pula. Ihalo natin dyan. Sa kamatis. Napakasarap. Yummy. Busog sarap mga kabady. Napakatuling humiwa ni kabady. Hiwang gutom na. Yan po. Napakasarap nito mga kabady pagka natikman nyo. Yan. Yari na mga kabady. Bubuksan na natin to. Yung mga kabataan, yung mga bata po, ay huwag niyo pong gagayahin na tatagain niyo itong itlog na gano'n at baka masugatan yung kamay niyo. Kailangan kutsara lang. Ayan po mga kabady. Yung mga bata, ganito lang po gagawin nyo. Kutsara na lang para hindi kayo masugatan. Didiin nyo lang. Ayan po mga kabady. Napakasarap. Murang ulam pero talagang nakakabusog. Tumakas yung isang itlog. Ayan. Ito pala mga kabady. Ayan po mga kabady. Saka natin haluin. Videohan mo naman si kabady ha. Ayan. Para makita ng mukha ni kabady. Hindi na natin ito lalagyan ng asin. Ganyan na yan. Dahil itlog, itlog na maalat po yung ginamit natin. Kaya hindi na natin lalagyan asin.
Yan na po yung itlog na maalat with kamatis mga kabady.